Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang Western and Science Fiction movie na pinamagatang Cowboys and Aliens, na ipinalabas noong 2011. Sa simula ng pelikula, isang nameless drifter ang biglang nagkamalay sa teritoryo ng Arizona. May sugat siya sa tagiliran at may kakaibang bracelet na nakakabit sa kaliwang braso. Bukod dito, nakita niya rin ang larawan ng isang babae at kinuha ito. Ilang sandali pa, tatlong lalaking sakay ng kabayo at isang aso ang lumapit sa kanya. Sinubukan nilang saktan siya ngunit nanlaban siya. Sa loob lang ng ilang segundo, napabagsak niya ang mga lalaki at kinuha ang mga damit mula sa isa, bago sumakay ng kabayo palayo sa lugar. Pumunta siya sa isang maliit na bayan, at pagkatapos ay pumasok sa isang bahay na tila walang laman. Gayunpaman, biglang lumapit ang isang lalaki na nagngangalang Mitchum, na may hawak na rifle at kinuha ang kanyang baril. Tinanong ni Mitchum ang lalaki kung ano ang kanyang pangalan, ngunit hindi niya ito maalala. Pagkatapos nito, pinahiga ni Mitchum ang lalaki sa may mesa at tinahi ang kanyang sugat. Habang nagsasalita si Mitchum, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang local preacher. Nang hindi inaasahan, isang bala ang pumasok mula sa bintana. Lumabas si Mitchum kasama ang lalaki, at nakita ang isang batang cowboy na nagngangalang Percy, na walang habas na nagpapaputok sa lahat ng direksyon. Ang bar owner na nagngangalang Doc, at ang kanyang asawa na si Maria, ay lumabas upang suriin ang sitwasyon. Galit na galit si Doc dahil balasubas si Percy at hindi siya nagbabayad ng kanyang inumin. Gayunpaman, iginiit ni Percy na malaki ang utang ng bayang ito sa kanyang ama, na isang makapangyarihang cattle rancher. Pagkatapos nito, sinimulan niyang kikilan ng pera ang taong bayan, at tinangkang takutin ang estranghero. Gayunpaman, tinuwad lang siya ng lalaki sa itlog at namilipit sa sakit si Percy. Itinulak siya ng lalaki sa sahig at pagkatapos ay naglakad na palayo. Sa parehong oras na yun, isang babaeng nagngangalang Ella, ang nakatingin sa kanila mula sa gilid ng eskinita. Hindi nagtagal, bumangon si Percy at nagbantang papatayin ang estranghero, ngunit nagmintis siya at natamaan ang balikat ng isang dumaraang deputy. Nang makita ito, ang sheriff na si John Taggart ay sinabi kay Percy na sumusobra na siya sa pagkakataong ito, kaya kailangan niya siyang ikulong. Isang lalaking Indian na nagngangalang Nat, na nagtatrabaho para sa ama ni Percy, ang nagsabi kay Percy na ipapaalam niya sa kanyang ama ang nangyari. Sa sumunod na eksena, makikita ang isang kawan ng mga kumakaing baka, habang ang tatlong lalaking taga-alaga nito ay umiinom ng kape malapit sa apoy. Ang isa sa mga lalaki na nagngangalang Roy ay pumunta sa ilog para tumae, ngunit biglang nagkaroon ng malaking pagsabog at siya ay nahulog sa ilalim ng tubig.
Nang umakyat siya pabalik, patay na ang dalawa pa niyang kasamahan at pati na ang mga baka, at nasusunog na rin ang mga puno. Samantala sa opisina ng sheriff, napansin ni Taggart ang isang wanted poster, at sa wakas ay nakilala ang estranghero bilang si Jake Lonergan, isang notorious na outlaw. Samantala sa bar, tahimik na umiinom ng whiskey si Jake nang lapitan siya ni Ella. Tila kilala niya si Jake at ang pagkawala ng kanyang memorya, at partikular na nagtanong tungkol sa kakaibang metal gauntlet sa kanyang braso. Bago pa nila maipagpatuloy ang kanilang pag-uusap, pumasok si Taggart at ang kanyang mga tauhan sa bar. Nang makaramdam ng gulo, sinabihan ni Jake si Ella na tumabi. Nang tawagin siya ni Taggart sa kanyang pangalan at inutusan siyang sumuko, nagawang desarmahan ni Jake ang lahat, nang hindi pinapatay ang sinuman. Gayunpaman, pinukpok siya ni Ella mula sa likuran, dahilan para mawalan siya ng malay. Nang nawalan ng malay si Jake, nakaranas siya ng mga kakaibang vision ng isang maliit na cabin at ng kanyang asawa na si Alice. Nakita niya ang isang mesa na may mga gintong barya, isang alien creature, at isang grupo ng mga tao na tulala at nakatingin sa itaas. Kalaunan, nagising si Jake sa loob ng isang selda, at nakitang nakakulong siya sa tabi ng selda ni Percy. Sa mga oras na yun, nagsalita si Percy ng mga kalokohan kay Jake, kaya pinatumba niya ito. Samantala, ang ama ni Percy na si Colonel Woodrow, ay makikitang pinagbabantaan si Roy, at iginiit na malaman kung ano ang nangyari sa dalawa niyang tauhan at sa mga baka. Hindi nagtagal, dumating si Nat at inireport ang nangyari kay Percy. Bago sila umalis, isiniwalat din ni Nat na nasa bayan si Jake, at nagbabala na kakailanganin nila ng mas maraming tauhan. Samantala sa kulungan, dinala ni Taggart si Jake sa labas at inilagay siya sa isang bagon kasama si Percy, upang ihatid sa Santa Fe para sa paglilitis. Bago umalis ang bagon, kinausap ni Ella si Jake ngunit sinabihan lang siya nitong umalis. Bago pa sila makaalis, dumating si Woodrow kasama ang kanyang mga tauhan. Inutos ni Woodrow na palayain ni Taggart ang kanyang anak, at hiningi ang kustodiya ni Jake para sa pagnakaw niya ng kanyang mga ginto. Ilang sandali pa, biglang lumitaw ang mga kakaibang ilaw sa langit, na kinuha ang atensyon ng lahat. Nagsimulang tumunog ang gauntlet ni Jake at nabunyag na ang mga ilaw ay mga alien spacecraft, na nagsimulang magpatama ng mga energy blast sa bayan. Nagkagulo ang lahat nang ang mga spacecraft ay nagsimulang maghulog ng mga cable at sinimulang hilahin ang mga tao pataas sa himpapawid. Sa gitna ng kaguluhan, nahila si Maria pataas, at wala nang nagawa si Doc kundi ang panoorin siya. Sa sandaling yun, tila na-activate ang bracelet ni Jake, itinutok ito sa likod ng bagon at pinasabog ito. Iniligtas ni Woodrow si Percy ngunit bago pa sila makatakas, isang cable ang humawak kay Percy at hinila siya papunta sa langit. Habang umiikot pabalik ang isang spacecraft, itinutok ni Jake ang kanyang gauntlet at pinabagsak ito. Dahan-dahang lumapit sina Jake at Woodrow sa bumagsak na spacecraft ngunit wala itong laman.
Hindi nagtagal, biglang sumigaw ang isang babae, kaya nagmamadali silang lumapit para mag-imbestiga, at nasulyapan ang isang kakaibang nilalang sa loob ng bahay. Nang humupa na ang kaguluhan, nais ni Woodrow na tulungan siya ni Jake sa pagligtas sa kanyang anak, ngunit tumanggi si Jake at umalis na sakay ng kanyang kabayo. Kinaumagahan, sinimulan na ni Jake ang kanyang paglalakbay ngunit sinundan siya ni Ella. Nahuli siya ni Jake, hinila siya pababa sa kanyang kabayo, at hiniling na malaman kung bakit niya siya sinusundan. Samantala sa bayan, inihahanda na ni Woodrow ang kanyang mga tauhan para hanapin ang spacecraft. Iginiit ni Doc na sasama siya para hanapin ang kanyang asawa, at sumama din sa kanila si Ella. Sa sumunod na eksena, makikita si Jake na dumating sa isang maliit na cabin na may malaking butas sa bubong. Nang pumasok siya sa loob, muling nanumbalik ang kanyang mga alaala, kung saan nakita niya ang kanyang sarili kasama ang kanyang asawa, habang ipinapakita sa kanya ang mga gintong barya. Sa kanyang vision, nagsimulang gumalaw ang mga barya, pagkatapos ay bumukas ang bubong at bumaba ang isang linya, at hinila ang kanyang asawa. Natandaan din ni Jake na nakakita siya ng mga tao na wala sa ulirat, at pati na rin ng isang nakakatakot na alien creature. Nang makabalik sa kasalukuyan, sumakay na si Jake sa kanyang kabayo at lumayo na sa cabin. Habang naglalakbay si Woodrow at ang kanyang grupo, naabutan sila ni Jake at sumama na sa kanila. Nang dumating ang gabi, nagsimulang bumuhos ang ulan, kaya sumilong sila sa loob ng isang tumaob na riverboat. Doon, binigyan ni Woodrow ang isang batang nagngangalang Emmett ng kutsilyo para sa proteksyon, habang si Mitchum naman ay tinuturuan si Doc kung paano gumamit ng rifle. Samantala, kausap ni Jake si Ella nang biglang umilaw ang bracelet, senyales na merong papalapit na alien. Habang nakaupo malapit sa apoy ang mga tauhan ni Woodrow, bigla silang inatake ng isang alien. Pumunta si Emmett upang mag-imbestiga, ngunit nagtago nang makita siya ng nilalang, na tumitig sa kanyang mga mata. Binaril ni Mitchum ang alien ngunit tumalon ito sa kanya at pinindown siya sa lupa. Nang makita ito, ginamit ni Jake ang kanyang bracelet, ngunit tumalon ito at nakatakas. Si Mitchum, na malubhang nasugatan, ay hinimok si Jake na iligtas ang mga nabihag na taong bayan, bago sumuko sa kanyang mga sugat. Kinaumagahan, nakahanap si Nat ng mga alien tracks. Matapos mailibing si Mitchum, nagpatuloy na sila sa kanilang paglalakbay. Habang sinusundan ang mga tracks patungo sa isang canyon, tinambangan sila ng isang grupo ng mga outlaws. Ang isa sa mga lalaki na nagngangalang Hunt, ay nakilala si Jake bilang kanilang dating pinuno. Bagamat hindi lubos na naaalala ni Jake ang mga nakaraan, nagkunwari siyang alam niya ang nangyayari. Pagkatapos maglakbay pabalik sa kampo ng gang, isang lalaking nagngangalang Pat ang hinamon ng autoridad ni Jake, sinabing siya na ang bagong pinuno ng grupo, at pinatumba siya.
Bilang tugon, inatake siya ni Jake gamit ang gauntlet, na agad namang ikinamatay ng lalaki. Inutusan ni Jake ang gang na ibaba ang kanilang mga armas, at umalis kasama ang grupo ni Woodrow, ngunit patuloy silang hinabol ng mga outlaw. Nang hindi inaasahan, lumitaw ang apat na spacecraft at nagsimulang magpaputok sa mga nakakabayong gang. Sinubukan ni Jake at ng iba na tumakas, ngunit ang isa sa mga spacecraft ay nagsimulang magpaputok sa kanila. Nagpalabas ito ng cable ngunit nakaiwas si Jake at nagsimulang magpaputok sa spacecraft. Lumipad ito sa kanilang likuran at hinila si Ella gamit ang cable, bago lumipad palayo kasama ang babae. Hinabol ito ni Jake at dahil mababa na ang lipad ng spacecraft dahil sa pinsala, nagawa niyang makalapit at tumalon dito. Habang lumilipad ito sa isang lawa, ginamit ni Jake ang kanyang gauntlet, dahilan para bumagsak ito sa tubig. Siya at si Ella ay lumabas at lumangoy sa pampang, ngunit bigla silang inatake ng isang alien at itinapon si Ella sa ere. Mabilis na lumingon si Jake at ginamit ang bracelet, na agad namang pumatay sa alien. Nagmamadali siyang lumapit kay Ella, ngunit malubha itong nasugatan. Binuhat siya ni Jake ngunit nahirapan siyang magpatuloy at bumagsak sa lupa. Nang dumating sina Woodrow, Nat, Doc at Emmett, sinabi ni Woodrow kay Jake na patay na siya, ngunit tumanggi siyang tanggapin ito. Habang nakatayo sila doon, na-realize nilang napapalibutan sila ng mga Apache warrior. Hinuli nila si Jake at ang iba pa, at dinala sila sa kanilang nayon bilang mga bihag. Pagdating doon, itinapon nila ang katawan ni Ella, na nakabalot sa isang tela, sa isang malaking apoy. Ngunit habang nakikipagtalo si Woodrow sa pinuno, biglang sumiklab ang apoy at lumabas ang hubad na si Ella mula rito. Naglakad siya papunta kay Jake, at mabilis naman siya nitong binalot ng blanket. Habang nakaupo sa paligid ng apoy, nakipag-usap si Ella sa pinuno sa kanilang wika, at ibinunyag na nagmula siya sa mga bituin. Nang marinig ito, pumayag na ang pinuno na sumama sa kanila sa paglaban sa mga alien. Sinabi ni Ella na mahahanap sila ni Jake, ngunit iginiit ng ating bida na wala siyang maalala, ngunit merong paraan ang pinuno ng mga Apache para maibalik ito. Binigyan nila si Jake ng Indian medicine at nagsimulang bumalik ang kanyang mga alaala. Sa loob ng mothership, naalala ni Jake ang isang alien na pinag-e-eksperimentuhan ang kanyang asawa, bago siya sinunog. Pagkatapos nito, lumingon sa kanya ang alien at nagpasok ng laser instrument sa kanyang tagiliran, ngunit hinila niya ito at hiniwa ang mukha ng alien, at pagkatapos ay ninakaw ang bracelet. Naalala niya ang ginawang pagtakas mula sa alien mothership, at ngayon ay naalala na niya kung saan ito matatagpuan. Gamit ang kaalamang ito, naghanda na ngayon ang grupo sa pag-atake sa alien mothership. Samantala, bumalik si Jake sa dati niyang gang at hinikayat silang sumama sa kanya sa isa pang pagkakataon, at ito ay para labanan ang mga alien. Sa sumunod na araw, lahat sila ay nagtungo na sa mothership, handa na para sa isang labanan.
Pumwesto ang mga Indian sa mataas na lugar, habang si Jake at ilang lalaki naman ay lumapit mula sa ibaba. Sina Jake, Hunt, at isa pang lalaking nagngangalang Brunk, ay umakyat sa harapan ng mothership dala ang stick ng mga dinamita. Hindi nagtagal, sinindihan ni Jake ang dynamite at ihinagis ito sa entrance, pagkatapos ay mabilis silang bumalik pa ibaba. Habang tumatakbo sila, sumabog ang mga dinamita at hindi nagtagal, lumabas na ang mga alien at nagsimulang magpaputok sa kanila. Sa panahong yun, nakahanap sina Jake at Ella ng pathway upang makapasok sa mothership mula sa ibaba. Pagkatapos ay sinundan nila ang isang tunnel at nakita kung saan kumukuha ng ginto ang mga alien. Samantala sa labas, kasalukuyang nagaganap ang isang matinding labanan. Ang isa sa mga alien ay nagawang mapatumba si Woodrow mula sa kanyang kabayo, ngunit bago pa siya nito mapatay, nilason ni Nat ang alien upang hilahin ito palayo. Gayunpaman, hinila ng alien si Nat mula sa kabayo at pagkatapos ay kinagat siya nito sa leeg. Sinimulan ni Woodrow ang pagbaril sa alien, ngunit ang pagpapaputok ni Doc ang shot na pumatay dito. Bago siya mamatay, sinabi ni Nat kay Woodrow na matagal na niyang pinangarap na makasama siya sa labanan. Sa parehong oras na yun, dumating na ang chief ng mga Indian at tumingin kay Woodrow. Sumakay sila sa kabayo at sabay na nakipaglaban, kung saan nakapatay sila ng maraming mga alien. Sa kabilang banda, sina Jake at Ella ay nakapasok na sa sentro ng mothership, kung saan nakita nila ang mga nakakulong na bihag na nasa hypnotic state. Sinabihan ni Ella si Jake na huwag tumingin sa liwanag, ngunit tumingala pa rin siya dito. Para iligtas siya, binaril ni Ella ang malaking makinang na lobo at bumagsak sa lupa ang malagkit na likido. Dahil dito, nagsimula nang magising ang mga tao mula sa kanilang hypnotic state, at ang duo ay sinimulan ng kalagan ang mga bihag. Habang patuloy na pinapalaya ni Ella ang mga bihag, tumakbo si Jake para pigilan ang mga paparating na alien. Habang papalapit sa kanya ang mga nilalang, pinatay ni Jake ang ilan sa kanila gamit ang kanyang high-tech na bracelet. Pagkatapos patayin ang maraming alien, lumapit si Ella sa kanya para sabihing nakatakas na ang lahat ng mga bihag, at tumakbo na ngayon ang dalawa palabas ng mothership. Gayunpaman, nakita niya si Ella na tumatakbo papunta sa mas malalim pang bahagi ng mothership, kaya sinundan niya ito. Sinabi ni Ella kay Jake na maaari niyang sirain ang ship kung dadalhin niya ang bracelet sa core at pagkatapos ay papasabugin ito. Pagkatapos halikan si Jake, natanggal na ang bracelet sa kanyang braso. Nireprogram niya ito at dinala sa isang portal, ngunit hindi na siya masamahan ni Jake. Hindi nagtagal, isang alien ang nagsimulang magpaputok kay Jake, kaya wala na siyang naging ibang choice kundi ang tumakbo na palayo. Sa parehong oras na yun, umakyat si Ella sa isang tunnel patungo sa core, habang si Jake naman ay nakita ang lugar kung saan minimina ang lahat ng ginto at inililipat sa power reserve ng mothership. Nang hindi inaasahan, isang alien ang humawak kay Jake mula sa likuran at nabunyag na ito ang parehong alien na sinugatan ni Jake nang tumakas siya noon. Hinawakan nito si Jake sa isang mesa ngunit bago pa siya maoperahan ng alien, lumitaw si Woodrow at binaril ang alien sa likod.
Nang makita ito, bumangon si Jake at nagpaputok din, at sabay nilang napatay ang alien. Pagkatapos nito, binaril ni Jake ang gold extractor at nagsimulang sumabog ang mga kagamitan sa alien ship, kaya pareho silang nagmamadaling tumakbo upang makatakas. Samantala sa labas, makikita ang mothership na naghahanda ng lumipad. Habang umaangat ito, nakatakas sina Jake at Woodrow sa oras. Nang papataas na ang ship sa himpapawid, sa wakas ay nakarating na si Ella sa sentro ng ship, inactivate ang bracelet at inilagay ito sa kanyang dibdib habang sumasabog. Sa oras na ito, nasa himpapawid na ang mothership, at habang pinapanood ito ng lahat, bigla itong sumabog sa isang napakalaking bolang apoy. Nang ma-realize na nagtagumpay sila, ang mga Indian at mga tulisan ay nagdiwang sa sobrang tuwa. Lahat sila ay nakasama ng muli ang kanilang mga mahal sa buhay, lahat maliban kay Jake, na nakatayong mag-isa. Dahil isa pa rin siyang wanted man, bumalik si Jake sa kaninang cabin at nag-alay ng ilang bulaklak upang alalahanin ang kanyang asawa. Bumalik ang eksena sa bayan, kung saan ang lahat ay nasa bar, nagdiriwang, umiinom at nagsasaya. Lahat sila ay nagbayad gamit ang ginto mula sa mothership, at si Percy ay tila isa ng mabuting tao ngayon. Sa sandaling yun, dumating si Woodrow sa may pintuan, at napahinto ang lahat. Tinawag niya si Percy at nang papaalis na sila, sinabi niya kay Doc na siya na ang magbabayad ng susunod na round, at ang lahat ay nagdiwang. Sa huling eksena, habang sina Woodrow at Taggart ay nasa beranda, biglang lumapit si Jake sa kanila. Sa kanilang pag-uusap, inalok ni Woodrow si Jake ng trabaho sa muling pagpapatayo ng bayan, ngunit magalang itong tinanggihan ng ating bida. Tila nagkakaintindihan na sila ngayon, at naglakbay na si Jake palabas ng bayan, at dito na nagtatapos ang pelikula. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula, mga idolo, salamat sa inyong panonood.